Na pag sa labas kung ano mangyari. Dun, pag, let's say, ganyan pa rin siya sa labas, magpakilala siya sa parents ko, puntahan niya kami sa bahay, dun siya manligaw, edi, okay, di pwede.
Paalam.
Oo, may chance. Kung ganun yung mangyari. So talagang, it all depends outside.
Mm.
Not here.
Tama.
Mm.
Tama, huwag dito sa loob. Yun din sabi ko kay Nicole, huwag dito sa loob.
Wag dito. Yep.
Kaya sa loob
Pero
Kasi,
din.
paano?
syempre,
May first date na agad.
Saan?
Paano?
kasi dito sa loob, iba ang mundo. Kayo-kayo lang yung magkakasama. So, hindi talaga maiiwasan na, syempre lagi mo kasama yung tao, lagi mo kausap.
Mm.
Wala kayong choice eh. <laughs> Kayo lang dito eh, di ba?
Walang choice eh.
So, nakadepende na yun sa paglabas kung ikaw pa rin ba ang iisipin niya, ikaw pa rin ang nasa utak niya.
Mm.
Ganun.
Si Ate Cherry.
Doon mabibase yun.
Mm. Tama yun.
Mm. Ako paano?
Pero kung hindi, pag sa labas, okay lang hive.
Ako paano?
Hive na lang kami. Party buddies.
Ako paano yung best friend ko?
Party values, pero yung puso mo,
Feeling ko wala na yan.
Feeling mo?
gumaganon.
Bakit?
Feeling ko wala na talaga. Sobrang ano niya.
Ay, kay Nicole nga eh.
Ano?
Anong feeling mo na siya ngayon?
Siya bang check burner?
Sino? Joshua?
Si Nico. Nico.
Hindi, kasi nung buong time, ano din
Nico? So si Joshua?
Ano?
ako,
Wala na.
Ano wala?
hindi din ako loyal, di din siya loyal.
Wala na.
So, oh,
Understood. Okay.
understood naman.
Ah.
Si Nico. Anong feeling mo paglabas mo? Ano, kamusta na siya? Ganun pa rin ba kayo? Ganun.
Hindi na, feeling ko.
Ano na-expect mo?
Hindi na. Friends. Kasi like, yung first week pa lang kay Joshua eh.
Hmm?
Feeling ko, ano, mawawala.
Ano bakit? Wala lang.
Wala naman eh.
Nagkatagpo-tagpo lang kami dito tapos nag-usap.
Tadhana po.
Ikaw po, mag-share ka naman sa amin.
Oo nga po.
Hindi
Bigyan niyo po kami ng
Paano po
sinasabihin ko sila mag-share.
advice.
kayo niligawan?
Debbie,
Ako, niligawan, mabilisang ligaw. Tapos.